Mabuenas na araw mga kaabante! Ako muli si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga, January fifteen, twenty twenty-four, Lunes. Para sa mga pinanganak ng Year of the Rat sa Love Life, may letter B, G, J, E at P sa kanyang pangalan. Morena at matangkad ito, makamit mo na ang iyong pangarap, hindi man ganun kadali, ngunit magiging worth it ito. Yes! Red at six. Okay naman tayo, ah. Alam ng lahat na nakikilala sa'yo na malakas at maganda ang resulta sa problema. Ngunit sa araw na to, hindi mo kaya. May tao maaasahan at magre-resolba o masasabihan ng mga problema, siya ang tutulong sa'yo. Blue at one. Tiger naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Maganda ang desisyon, huwag ka na magdalawang isip pa. White at nineteen. Rabbit naman tayo, maganda ang pagpapalaki sa'yo ng magulang mo pagdating naman sa tamang pag-uugali at pagrespeto sa kapwa. Kaya naman maraming kaibigan ang gustong tumulong sa'yo. Ipakilala na very soon ang sweetheart sa iyong magulang. Yee! Gray at two. Dragon naman tayo, masayang love life ay activated. Pero iwasan muna ang office romance. Mag-focus sa ginagawa sa trabaho, huwag puro landi. Ay, pink at fifteen. Sa snake naman tayo, pagdating sa love life, third party at cheating star activated. Toxic na relationship ay iwasan. Peach at three. Ito naman sa Year of the Horsey, magiging competitive ka sa lahat ng bagay. Maraming opportunities ang darating, huwag magdalawang isip. Magpa-feng shui kay MasterHanz Cua. Brown at twenty. Goat naman tayo, alamin muna ang, ng mabuti ang inaalok sa iyo ng trabaho para hindi magsisi sa huli. Magpa-love tarot o astrology reading kay MasterHanz. Maroon at seventeen. Monkey, conflict din yun ha. Iwasan ang money loss star. Iwasan din ang magpautang dahil hindi ka na niya mababayaran. Aqua at eighteen. Rooster, masayang pamilya activated. Sa mga problema ngayon, walang ibang tutulong kung hindi ang pamilya. Dating kaklase muli ang magpapatibok ng iyong love star. Mag-display ng happy couple sa single o may, may asawa, may married na po. Bumili ng lucky charm dito sa tindahan ni MasterHanz. Orange at eleven. Dog naman tayo, i-surprise ang sweetheart. Pagplanuhin ang bawat gagawin yung dalawa. Mag-focus muna sa career at negosyo. Hindi kailangan magmadali. I-enjoy ang bawat moment at magtiwala sa sarili. Yellow at eight. Pig naman tayo, kahit malayong lugar, nag-work, masaya pa rin dahil sa buhay na to, may isang pamilya na tutulong sa'yo. May travel star activated din. Purple at nineteen. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.